Ganda ng view dito. Ayan, mga sa kapaligiran, mga palayan. Oh. Diba ang ganda, mahangin. Ayan. Mamaya na ako kasi malamig. <laughs> Mahangin.
One, two, three. Three.
Pero soon, gaganda na daw to. Unti-unti lang ang gagawin. Ayun. Pero yung sa amin, sinasaka namin nandun. Yung kabilaan doon, sa kabila at saka dito. Yun. Soon naman. Ayan o, ang dami dito palayan. Ayan. Ito yung set up nila, oh. Lang dito lang. Oh. Oh, dali.
Nalipot.
Nilipot na.